Ayan guys, dahil malamig na, eh, nandito kami sa bilihan ng mga felpa. Ayan, ng mga Piumoni pala. Ayan. <laughs> At yung isa, ay, ayan, no, lumabas na at nakabili na ng Piumoni. Dahil nga malamig, ayan, para isa ng Piumoni na lang ang gamit. Dito, ayan. Ayan siya, oh. Ayan. <laughs> At maghihintay na kami ng bus. Dala na, <laughs> hindi, hindi na pinalagay sa bus ta, oh. Sa plastic. Bit-bitin na lang daw niya ng ganyan. <laughs> At maghihintay kami ng bus ngayon. Pauwi na kami ng bahay. Ayan. Dito namin binili dahil uh, ano siya, uh, sale siya, oferta. Ayan. Kaya, ayan. Ito yung kinuha namin. Ayan, yung nasa baba yung presyo niya. Oh, di ba? <laughs> Ayan. So, ayan. At mukhang parating na yung bus namin sa... Ay, hindi pa pala. Ang layo pa. Ayan. At tayo po ay nandito sa bilihan. Ayan. <laughs> Ayan. Ang, ang mga tao ay medyo nilalamig ngayong araw. At na talagang nag-umpisa na ngayon ang lamig, mga kababayan, mga ka kaibigan dito sa social media. Na umpisa na ang lamig. <laughs> Tingnan niyo man ang gawa nitong aking kasama. <laughs> Uuwi na. <laughs>
Nakapanganihan na. Ang lawig.
Ayan. Wala pong bus. Ay, dahil nilalamig. <laughs> Ayan o, naka-jacket na, naka-jelly pa. Dahil sa ano, ka, makalwa lang ay hindi ganong gayon kalamig ngayon eh. Talagang parang ano na, desperas ng Pasko. Ang lamig, nangangagat yung lamig sa paa. Ayan, wala pa yung ating sasakyan pero nandito po tayo sa bus stop. Ayan. At ang mga tao ay lakaran-lakaran. Ayan. <laughs> Dito tayo sa isang negosyo. Ayan. Negosyo ng bag. Ayan. At yan, nagsunod-sunod ang mga bus. Pero sunod-sunod man sila ay wala naman yung aming sasakyan. Malamig. Malamig sa ano, sa ulo. Lagay tayo ng sombrero. Ayan, ayan po. <laughs> hindi, hindi iwanan yung kanya. <laughs> Hindi iwanan yung kanyang trapuntin. Yung kanyang Piumoni, <laughs> hindi iwan. Pumili pa ng kulay, pula. <laughs> Ayan. <laughs> Ayan.
Pati pulis nilalamig.
Nilalamig din yung pulis, nakahalukip-kip eh. Ayan. So, ayan po mga ka kaibigan. Salamat sa inyo. Ito. May dalang unan. May dalang unan. May dalang unan.
Malamig na nga, may namimili na ng malamig.
<laughs> Ayan. Sige po, babay sa inyong lahat. At huwag kayong magsasawang manood ng <laughs> aking uh, mga... Ayan. Alam nyo, oh, mapula na yung ilong ko. Dahil nga po sumubra, uh, biglang lamig, biglang lamig ngayong araw na to. Salamat po sa inyong lahat. Bye-bye. God bless you all. At parating na ang aming sasakyan. Maingay pati. Salamat, salamat po. Bye-bye.